Yun, mm, ito nga palang kakantahin ko, hindi ko siya masyado kabisado. Ito siya, oh. Yan. Isa rin sa mga post ko. Title nito, Hinihiling. Sana magustuhan nyo. Itong kanta na to, ginawa ko to para dun sa babaeng minahal ko, kaso wala eh. Ganun talaga. Ayos ba yun? Hindi, ayun. Sana magustuhan nyo. Title nga pala nito, Hinihiling. Ang sabi ko noon sa aking sarili na hindi na ako muling magmamahal, dahil manhid na ako, pati ang puso ko na muling maiwan at muling masaktan. Ngunit ang lahat ng ito ay nagbago. Ang lahat ng ito ay nagbago. Nang ikaw ay dumating, ang buhay ko ay nagningning. Hindi ko kakayanin nang mawala ka sa aking piling, dahil ikaw lamang talaga ang matagal ko nang ang matagal ko nang hinihiling. Akala ko noon ang lahat ng babae ay hindi totoo kapag nagmamahal, dahil sinaktan na ako, sinugatan ng puso ko na minsan nang nagmahal ng totoo. Ngunit ang lahat ng ito ay nagbago. Ang lahat ng ito ay nagbago. Nang ikaw ay dumating, ang buhay ko ay nagningning. Hindi ko kakayanin nang mawala ka sa aking piling, dahil ikaw lamang talaga ang matagal ko nang Ang matagal ko nang hinihiling. Nang ikaw ay dumating, ang buhay ko ay nagningning. Hindi ko kakayanin nang mawala ka sa aking piling, dahil ikaw lamang talaga ang matagal ko na. Ang matagal ko na hinihiling. Yun, salamat. Tumate. Sama ko dito si, ano, si Eson, tsaka si, si Neo. Na, mga adik yan.